Hello guys, good morning, good morning po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan dyan. Ayan, tignan niyo yung view ng dagat. Ay, ng dagat, oh, ayan, ang ganda ng view ng dagat. Dito ako sa Iloilo Esplanade. Ayan. O, diba? Ang ganda ng view dyan, guys. Ayan. Ayan guys. Akong ngayong umaga ako ay maglilibot-libot ngayon, no? So, ikot-ikot lang para naman meron tayong upload na bago, guys, no? So, bago ako mag-start, mag-shoutout muna ako sa ating mga inyong lahat, mga kaibigan. Mega love shoutout sa la inyong lahat, guys. At mapagpalang araw, magandang umagang, magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat, guys. Oh yeah, so, nag-umpisa na ako mag-iikot-ikot ngayon. Good morning! Oh yeah, let's go! Ayan guys. Sayaw, sayaw. May sumasayaw, nagsusumba. <laughs> Ayan po, ang ganda po dito guys. Ayan, may mga nagja-jogging. Ayan, nagja-jogging yung mga guys. Ayan, tingnan nyo guys. Maraming nagja-jogging, may nagba-biking, et cetera, et cetera. Ayan. Ganda ng mga halaman dito guys, oh. Ayan, tapos malinis pa, malinis. So, welcome to Iloilo City. Ito ang aming ipinagmamalaking esplanade. Ayan, may mga halaman sa gilid. Ayan. Ayan, habang nag-jogging ay nakikinig sa music. Kanina hindi ako nag, uh, ano, hindi ako nag, nag-volume kasi may music. So, ayan guys, ito yung paligid ng uh, esplanade. Ito ay hindi pa napuntahan, hindi ko pa napuntahan dito. Gawa ng trabaho at bahay lang. So, ayan, para may bago tayong upload. Ikot-ikot muna para naman everybody happy. Ayan. So, ayan. Tapos dito sa ilo, ang daming mga halaman. Ang berdeng berde. Ayan. May karugtong ito sa dulo. Ayan. Nagja-jogging. Jogging, jogging. Yan, sa mga lahat na nakuna ng aking kamera, mega love shout out sa inyong lahat. At ako ay uh, nagawa ng uh, kwento-kwento dito sa ating uh, Iloilo City. Yan, may nagbabike. Ang gulo ng kamera ko, ang galaw. Kasi naglalakad ako. Yan. Yan po. Yan. Yan guys.
No comments naman ang mga tao. Alam naman nila ang ating ginagawa. Ayan. Guys, papunta tayo sa dulo. Yan oh. Ganda ng mga bulaklak oh. Yan. Hanggang sa dulo. Yan guys. Maka-upload tayo ng fifteen minutes, okay na yan. Mahaba-habang uh, ano na yan. Yan. Yan, nag-jogging si sir, nagwa-walking si sir. Yan. Papuntang dulo. Yan. Vlog, linisin natin. Lakad lang natin. Bawal motor dito sa loob. Ayan. Diba? Ang saya. Ang saya-saya naman. O, diba guys? Ganda guys, no? Ayan. Ayan. Nagwa-walking-walking din tayo. Parang nagja-jogging na din. <laughs> Pero okay na, di ba? Siyempre, yung mga tao naman ay hindi man makikialam dyan sa ating ginagawa. They do their thing, they do mine. I do mine also. So, kanya-kanyang uh, trip, di ba? So, yung kanila ay mahilig silang mag uh, stay fit. So, siyempre, ayan, yan ang bulaklak. Ayan, ito yung maraming halaman. Pinapaganda talaga ng uh, pinapaganda na talaga nila ang Iloilo City.
Yan, mga magagandang mga halaman. Lahat ng sulok, merong mga halaman. O, diba? Ang ganda guys. So, ayan. Yan, mamaya ay makikita na naman natin yung dagat. Oh. Nakakangawit pero masaya. <laughs> Ito yung, ito ang ginagawang nakakangawit pero masaya. Diba? Yan. Ayun, yung dagat. Ayun, kita. Oh. Wow naman. Ganda oh. Mm. Tumalikod ako sa araw kay mainit doon sa kabila. So, dito tayo gawa ng ano, mag-cover ng video. Layo pa. Layo pa, malayo. Doon pa. Ayan.